Mare, alam mo ba, may nabalitaan ako na magpapasko na, di ba? Kailangan daw lahat ng stress ngayong taon kinakalimutan na.
Ah, kalimutan ng stress.
Oo.
Alam mo, maganda yan, Mare. O sige, yan na lang ang Christmas wish ko.
Di ba? The best yun. Kaya naman, Mare, yung utang ko sa'yo, di ba?
Oo.
Nai-stress ka doon. Nako, ito ang payo ko sa'yo. Kalimutan mo na, Mare. Merry Christmas!
Ah, Doc, Doc, ah, magandang hapon po. Ah, tulungan niyo po ako kasi po, Doc, yung tatay ko po, wala po siyang maalala, Doc, eh.
Nako, hindi siya makaalala. Ang tawag dyan ay temporary amnesia. Ang kanyang memory ay babalik, babalik din pagkatapos ng mga one week.
Ha?
One week.
One week po. Doc, Doc, hindi pwede yun. Hindi, hindi ko kaya yun, Doc! Tulungan niyo ako!
Naku! Ang, bait, ang bait-bait mong bata ka. Concerned na concerned ka sa tatay mo. Ang bait-bait mo naman.
Ah, eh, hindi, Doc, kasi siya lang nakakatanda ng wifi password namin.
Herlene, Herlene, ano itong nabalitaan ko sa ano, sa taping ng Binibining Marikit?
Oh, ano ba yun? Ano na naman yun, Migs?
Sabi nila sa set, bumagsak ka daw sa English.
What? I am? I can't! No! Who told you that?
Mara! Maring Pokwang, naku, akala ko ba we are friends? We are close. Tinuring pa naman kitang kumpare. Pero bakit mo naman pinagkalat na chismoso ang mister ko?
Ay! Naku, Mare, wala akong sinasabing ganyan, ha? Nako, sino ba nagkakalat ng mga chismis na yan?
Eh di ang chismis ng mister ko.